Bakit iba po mo, yung pagka express kasi kanina so I had to clarify bakit Salamat SP Pro Tempore ba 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 Salamat Mr. Chair No, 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 hindi yan ang tanong ko no, no, no. Uh, talagang ano uh, maling napaka hindi magandang impression po ng mga statements uh, kanina kaya I appreciate the candor of uh, you Cuy at pati kanina ni, ni uh, General Danau uh, Look ma'am, may I, I interrupt tayo, you? I'm done, Mr. Chair. Kindly. Itong answer, but, mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy PMA. Hindi ito mga bubo. <laughs> Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal. Doon yan sa Academy nila, sa PMA, they are from there to yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo, sa sir, uh, mukhang hindi pwede yan, sir. I tried. Ako mismo, I tried. Ako, marami ang Patayin patay mo, sir. sir. Uh, kulungan na lang natin, sir. Uh, sabi ko siya, siguraduhin mo lang na hindi marilit. Kasi gagawa ng kalukuhan yan uli and they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sinabi. Lalo na yung mga kaso na mag-knockout mag tapos mag tapos magpatay o mag... Mr. Chair, can we let the President complete his sentence? Uh, what were you trying to say, sir? That yes. Pagka magrape mag-rape, mag, uh, mag magpatay, magnakaw, magpatay, uh, and uh, then what do we do with them? Ganun na lang ang ganun na lang ang sadness ko sa trabaho ko. Thank you. Uh, Kaya hindi ko lang masa hindi, hindi kay sinabi ko yan kasi hindi ko lang mas sila mautusan ng ganun na gaya na sinabi ko ina na grip ng bata yung pinatay patayin mo hindi ko mautosan tong mga to eh masabi ko karamihan sila may, eh, hindi manuwala yan ganun ganang ganon sabi man <laughs> hindi in, in, sir mahirap eh, yan eh, lang natin sir walang dumaan yan sila sa, there was never a time na sinabi ko patayin ninyo yan. Minsan yung harap-harapan sa crime scene, nakita ko yung bata, three years old, ray patay, tapos nandoon yung tiyuhin. O sinabi ko, putang patayin mo. Out of outrage. In the moment of outrage yung, putang ina, patayin mo. Sir, kulungin na lang natin yan, sir. Ano nangyari doon, Mr. President? Yung insidente na yun, napatay nga yung, yung tito? Pinatay? Hindi. Mr. Hindi. Mr. Chair? Yes, Senator Teresa. Uh, alam na alam ko po na matatalino mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na i-encourage yung suspect na lumaban yes. para mapatay, para masabing yes. nanlaban. Correct. Correct. Ito to sa very incorrect. Correct. Yes. Very incorrect, yes. po, I may say as civilian, a civilian, okay, sa professional police. It depends kaya, on, Mr. A, a, ano na natin yan, ma'am. That's your view. That, right? It's not my <sighs> view only, Mr. Chair. Ng, Thank you for putting it on the record. Pagka-meor, pagka-prosecutor, ako alam ko, duman ako, prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Uh, yes, yan ang Mr. dyan. Hindi ka nagdala ng siyudad eh. You never totoo had a chance Chair. to solve the problem of the community. Thank you, Mr. Thank you, Mr. President. Uh, thank Senator you for putting Is it on record, tayo Mr. Chair. tayo magkaintindihan dyan. Senator Estrada has the floor. Uh, thank you, at, Mr. Chair. At, at kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado. Your Honor. Uh, uh, silence, please. Osa -a, Osa -a silence the